Yo, what's up mga idol at magandang umaga. Yan, ngayon nandito tayo sa aking kinakaingin. Gagawin kong maisan. Nagpatabas tayo dito, bali 4 na araw na 3 tao. Hindi pa medyo tapos. Siguro mga 1 day na lang, ng 2 tao na lang ang kailangan natin. Kasi yung iba pina-spray ko ng 9 na tangke. Kasi yung iba ay manipis naman, kayang-kaya ng grass zero. Kaya pina-spray na lang natin. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan guys, yun yung naninilaw na yun na dahon, mga dahon yun yung pina-spray ko. Tapos yung mga medyo malago na yun, yun pa yung ipapatabasan natin. Siguro baka Monday na kasi linggo bukas eh. Yan. Kailangan na lang silaban para makatanim na tayo. Yan. Mula dun sa may gilid ng bahay ni Papa, pababa. Yan, papunta riyan. Yan. Yan. Punta dyan. Yun namang hawa na yun sa kabila. Saka yung may dilaw na mga damo na yun, ayun ay kay Papa. Tatlong bag yung itatanim niya doon ngayon, kaya tayo ay nagsarili. Ang itatanim naman natin dito, ay 2 bag. Bali 25,000 yung ating budget dito para makatanim. Dahil yung ating binhi ay yung isa ay ating inutang. Nagpauna lang tayo ng 1K. Ikusak yata yung pangalan nun. Tapos yung isa naman, yung Syngenta, galing sa munisipyo, libre yun. May libre namang abono sa munisipyo, hindi ko lang alam kung kailan ulit magbibigay. Malaking bagay yun, hindi na natin bibilhin. Siguro ito mga bali 7K na yung nagagastos ko dito eh, sa papatabas. Tapos kailangan pa natin ng mga 3 days pa siguro para mahawan. Kasi papasilban pa natin to. Eh naulan, may bagyo yata. <clears throat> Kailangan natin sumubok ng ibang mga negosyo para wala naman masama. <laughs> Para kumita tayo mga idol. Yung ginagamit nga pala natin dito pera ay yun yung ating sinahod sa pag-vlog. Kaya thank you sa mga viewers ko. Sana ibibili ko ng baboy. Naisip ko mag-asawa na magmaisan. Dahil may baboy naman na kami, saka may 2 baka, may isang inahing baboy. Kaya sabi ko magmaisan muna tayo. Try natin, baka sana kumita. Kasi ang goal namin ngayong taon, makapagpagawa ng bahay ulit. Hindi naman kalakihan. Yung sakto lang sa aming apat. Pero ano, concrete. Yung gusto namin. Kaya sana kumita kami sa pagmamais.
Update ko na lang kayo mga idol sa aming maisan. At mga idol, maraming salamat sa panonood at sana huwag kayong magsawa. Please follow and share. Pati na rin sa aking YouTube. At sa mga naghahanap dyan ng mga murang damit at brief, panty, bra, lahat na kailangan nyo, punta lang kayo sa TikTok shop ko, Randy Meulio. Nandun na po lahat. Mga accessories, mga gamit sa motor, gamit sa bahay, lahat po nandun na. Paano guys? Maghihila naman kami ng Poging Castor. Ayun na si Poging Castor, dumaan lang talaga kami dito sa aming mamaisan. Ito ay malapit din dito, nandito lang din yung aming mga broiler chicken at saka mga pato, mga Tagalog na manok. Kaya pinipisa namin dito. Dahil dito ay malayo ang kapitbahay, malayo sa bayan, walang magagalit kahit bumaho yung ating mga alaga. Paano guys? Maraming salamat. God bless you. Bye-bye.